Yan mga kaisan, sa mga gusto pong uh, umorder ng dahon, ilalagay ko po ang numero. Ang bigay ko po ay ano, sa limang kilo, four hundred pesos po. Punas na po yun. Tsaka nasa plastic na. Ayan. Ilalagay ko po yung ano, sa mga gusto pong mag-order sa mga re- restaurant. Basta kaya ko pong supplyan kahit mga fifty kilos po araw-araw. Gawa ng may sinusuplayan na po ako ng uh, twenty kilos halos araw-araw. Kahit uh, mga fifty kilos pa. Yan. four hundred po ang uh, bigay natin. Yan, sa mga nangangailangan po ng dahon. Gawa ng ano po, nagkalat lang po sa amin dito ang ganto yan. Mga saging damo po yan. Dati po tinatagpas lang yan. Ngayon po ay halos napapakinabangan na. Yan. Siyempre mga kainsan, pag maraming order, iuupa ko rin po ay para po magkaroon ng trabaho lahat. Yan. Yan mga kainsan, ito po ay baka bukas na natin kukuhanin. Nagkalat lang po ang pagkakapirahan sa amin mga kainsan, ay ganun po talaga. Ito po yung uh, matagal ko na pinagdarasal mga kainsan ay. Yan po ay ano, tumutubo lang dito sa amin. Uulitin ko po, ang benta ko ay, pero mapapag-usapan pa po natin kung gusto niyo tumawad. Pag maramihan po. Basta kaya ko pa po mag-supply kahit fifty kilos araw-araw. Pero kukuha na rin po ako ng tao nun, mga dalawa. Siyempre bibigyan ko pa rin ng inay at itay. Ayan po oh. Yan. Mga dati po namin tinatabas. Ngayon ay napapakinabangan na. Ay po oh. Yan. Mga saging damo. Yan mga kaisan. Pang final na motor na. Mga kaisan, makinis na oh. Toy. Ayos na. Ha? Malaki ang tubig. Hindi kaya lumutang. Ayos lang ano. <laughs> Toy, ang ulan.
Todo naman.
Ha?
Todo.
Todo ang ulan.
Ulan.
Pero maganda ano.
Ayos na.
Ah, naay pa mga kainsan oh. Saging damo. Labog na no.
Hmm.
Ote, ako naman. Ote, kito, sige toy. Kaya
Kaway, kaway.
dagat pare ang ganda.
Oh, ay dapog na lang ang kulang. Otoy, dapog. <laughs> Yari na. Ay, ano kay naman ay. Halos dalawang linggo kami paikot-ikot din eh. Yari, labog. Utay-utay nga sabi namin ni na Utoy ay. Yari. Papaano pa ba ari? Hmm. Amin pong minomotor ng ano, minomotor po ng malaki ang tubig para po pantay, walang lalod. Katamnan. Pag ano mga kaisan, mamamaya ni daw sina Utol Ace. Pizza singko ang tanim, si Utol Ace po at saka si Kambal. Ay sabi ni Kabis friend, pupunta daw siya dito. Ah, baka A four or A five. Pag wala siyang gawa, mamamaya ni. Utoy, ligo muna. <laughs> Pasma ay ano, makabawi naman sa tubig ay. Ay, ang sarap maglaba. Ah.
Ah, mga kaisan, bibisitahin lang po natin ang kay tatay na palayan. <clears throat> Maganda na po. Aray, tatay po'y bawal pa magtrabaho ay kaya kami na rin nag-aasikaso na rin. Kaya yung pong ating atin inahuli. Yun, kaalis lang ng Kuya Pago. Kausap ko nga. Sabado daw ay bubunot na. Ay, anong ganda na. Oh, naku, nagdudumalaga na. Iikutin muna natin, aray. Ay, anong gara. Ay, gamasin na pala. Hmm. Mapapagamasa na pala natin sa Makalwa. Grass cutter naman. Hmm. Gamas, gamas, hulip. Grass cutter. Yeah. Para ba naman pong inuuko ang paglago ng damo? Ay, anong pagkakabilis. Yun, si Utol Ace at saka si ano, si Kabis Friend po. Mamamaya daw po sila ng pizza four. O, nag-usap na po kami. four, tamang-tama. Mamamaya na eh. Baka magluto tayo ng pansit. Hmm, mapapadat na ng tubig. Tol, pauwi na ba kayo? A four, Tol. Biyernes. Sasabihan ko si Kambal, sasabihan ko na si Kabis Friend. Pupunta daw doon. Kalabasa, Utol, magdala ka. Kalabasa. Maganda na kay tatay, gagagas ka tiri na. Pagtutulong-tulungan utol natin na rin, Lunes. Tol, gagas cutter kita tatay, Lunes. I-schedule natin pagkatanim ko. Oh, maghapon tayo. Maghapon ah. Ya, yari ito. Aagapan ay. Magsimula ka ng alas kwatro trenta. Yari po ito sa amin magkakapatid. Mga kaisan, bibigyan po natin si Tiyo ng kalabasa.
Tiyo! Ano po ni Kuya?
Buti, bigyan mo kay Tiyo. Hey, Tiyo, kalabasa. Mimigay po tayo ng kalabasa sa ating mga tiyuhin. Dahil pong bunga eh. Ah, nakailang pitas na ako eh. Otoy, ibigay mo rin kalabasa sa inyo mga Otoy, ari. Ayaw dalhin ni Gilmar. Oh, kalabasa sa inyo, ari. Oh, mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po. Pauwi na po tayo. Ah, ay lumago na pala yung ating hardin din eh. Oh.